Arestado ng tracker team ng CADG Camarines Sur bilang lead unit kasama ang 2nd PMFC, PIU and Pasacao MPS, Camarines Sur PPO, CIU and NCPO, 95 SAC, 9th SAB at HPG Camarines Sur, ang isang lalaking nakatala bilang Rank 10 Regional Most Wanted Person sa isinagawang operasyon sa Barangay Odicon, Pasacao, Camarines Sur. Kinilala ang naarestong akusado na isang 54 anyos na lalaki, may asawa at residente ng Zone 5, Barangay Odicon, Pasacao, Camarines Sur. Bandang alas 11:55 ng gabi nang ikasa ang operasyon ng mga nasabing operatiba sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong statutory rape na inisyu ng RTC Branch 6, Naga City, Camarines Sur na walang inirekomendang piyansa. Ang nasabing akusado ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng otoridad para sumailalim sa kaukulang disposisyon at dokumentasyon.
Mula dito sa Legazpi City, ako ang inyong PNN Correspondent, Police Corporal Brian Imperial, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.